Ika-13 Kabanata. Narito, nakita ang lahat na ito ng aking mata. Ang aking tainga ay nakarinig at nakaunawa. Kung ano ang iyong nalalaman, ay nalalaman ko rin naman. Hindi ako huli sa inyo. Walang pagsalang ako'y magsasalita sa makapangyarihan sa lahat, at nagnanasa akong makipagmatuwiran sa Diyos. Ngunit kayo'y mapagkatha ng mga kabulaanan. Kayong lahat ay mga manggagamot na walang kabuluhan. Mano nawa ay magsitahimik kayong lahat, at magiging inyong karunungan. Dinggin ninyo ngayon ang aking pangangatwiran, at inyong dinggin ang mga pagsasanggalang ng aking mga labi. Kayo ba'y mangagsasalita ng kalikuan dahil sa Diyos, at mangungusap ng karayaan dahil sa Kanya? Inyo bang lilingapin ang Kanyang pagka-Diyos? Inyo bang ipakikipagtalo ang Diyos? Mabuti ba na kayo'y siyasatin niya? O kung paanong dinadaya ang isang tao, ay inyo bang dadayain siya? Walang pagsalang sasawayin niya kayo, kung lihim na kayo'y tatangi ng pagkatao. Hindi ba kayo tatakutin ng kanyang karilagan? At ang gulat sa kanya ay sasa inyo? Ang inyong mga alaalang sabi ay kawikaang abo. Ang inyong mga pagsasanggalang ay mga pagsasanggalang na putik. Magsitahimik kayo. Bayaan ninyo ako na ako'y makapagsalita at paratingin sa akin ang darating. Bakit kakagatin ng aking mga ngipin ang aking laman at aking ilalagay ang aking buhay sa aking kamay? Bagaman ako'y patayin niya, akin ding hihintayin siya. Gayon may aking aalalayan ang aking mga lakad sa harap niya. Ito man ay magiging aking kaligtasan, sapagkat ang isang di banal ay hindi makahaharap sa kanya. Pakinggan ninyong masikap ang aking pananalita, at ang aking pahayag ay sumainyong mga pakinig. Narito ngayon, aking inayos ang aking usap, talastas ko na ako'y matuwid. Sino ang makikipagtalo sa akin? Sapagkat ngayoy tatahimik ako at malalagot ang aking hininga. Dalawang bagay lamang ang huwag mong gawin sa akin. Kung magkagayoy, hindi ako magkukubli sa iyong mukha. Iurong mo ng malayo ang iyong kamay sa akin, at huwag akong takutin ng pangingilabot sa iyo. Kung magkagayoy tumawag ka at ako'y sasagot, o papagsalitain mo ako at sumagot ka sa akin. Ilan ang aking mga kasamaan at mga kasalanan? Ipakilala mo sa akin ang aking pagsalangsang at ang aking kasalanan. Bakit ikinukubli mo ang iyong mukha at inaari mo akong iyong kaaway? Iyo bang pangingilabutin ang isang dahong pinapaspas ng hangin? At iyo bang hahabulin ang dayaming tuyo? Sapagkat ikaw ay sumusulat ng mga mabigat na bagay laban sa akin, at ipinamamana mo sa akin ang mga kasamaan ng aking kabataan.
Iyo ring inilalagay ang aking mga paa sa pangawan, at pinupuna mo ang lahat kong landas. Ikaw ay gumuguhit ng isang guhit sa balibot ng mga talampakan ng aking mga paa. Bagaman ako'y parang bagay na bulok na natutunaw, na parang damit na kinain ng tanga.